Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Inuumpisahan ng ipamahagi muli sa mga senior citizens ang 1,500 na cash subsidy para sa ating kwalipikadong senior citizens dito sa isang lugar sa ating bansa. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa sunstar.com.ph. Inaasahan ng Davao City Social Welfare and Development Office ang pagbibigay ng taunang pagbabayad ng subsidy sa humigit kumulang 170,000 na senior citizens, ayon kay Julieta Vigil, pinuno ng Finance Section. Sa isang panayam sa radyo noong Lunes ng umaga, December 11, ipinaliwanag ni Ma'am Julieta Vigil na pinalawig ng tanggapan ang subsidy sa mga individual na may edad na 60 years old pataas. Ang inisyatiba na pinamamahalaan ng Ordinance Number 0954-22 ay pinalawak ang saklaw ng edad na karapat-dapat para sa mga benepisyo na nangangailangan ng mga nakakatanda na magkaroon ng Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA ID, maging mga rehistradong botante at maging miyembro ng isang senior citizens organization para maging kwalipikado para sa subsidy. Binigyang diin din ni Ma'am Vigil na hindi katulad noong nakaraang taon kung kailan inilipat ang subsidy sa mga may edad na 65 pataas, kasama na sa binagong ordinance ang mga individual na may edad 60 pataas ay may karapatan sa 1,500 na subsidy. Bagamat katamtaman, binigyang diin ni Ma'am Vigil na malaki ang maitutulong ng tulong pinansyal sa mga nakakatanda sa pagbili ng gamot, pagkain o iba pang mga pangangailangan. Sinimulan ng CSWDO ang taunang pagbabayad ng subsidy noong November 9 at simula noong November 18, nakumpleto na ang mga distrito ng Baguio, Calinan, Tugbok at Toril ang kanilang mga pagbabayad. Kinilala ni Ma'am Vigil ang hamon ng pagsakop kaagad sa 182 na barangay ng Davao City. Ang mga paparating na payout ay naka-schedule para sa December 12, 2023 sa Pakimbato at Malabog District, 858 senior citizens at Barangay Sumimao, 136 na senior. Ang mga sumusunod na petsa ng pagbabayad ay kinabibilangan ng December 14 sa Colosas, 289 na nakatatanda, sa December 15 sa Pakimbato proper at Barangay Lumiad, 253 at 176 na benepisyaryo ayon sa pagkakabanggit. December 18 naman sa Mapola, 149 na benepisyaryo, sa Lapawan, 117 at Tapak, 190 at sa December 19 sa Panyalom, 158 at Mabuhay, 107 na benepisyaryo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!